Hello po mga katambay, muli po si Kamanong dito po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, mga pag-usapan po natin, bigyan natin ng komento, yung mga politiko nagtatrabaho naman, mga katambay. Hindi po katulad ng sikat na sikat sa atin ngayon, mga epal na politiko. Ayon kay Kamanong, <laughs> puro epal laman ng media, di po ba? Puro politika ang mga pinagkakaabalahan ng mga politiko natin ngayon. Mga kanya-kanyang ambisyon, interes, di po ba? Yung iba, nagpapabango dahil malapit na halalan, siyempre. Yung iba naman, ang ambisyon lang eh, para tumagal sa pwesto, di po ba? Para siguro hindi na mapalitan. Pero ngayon, good vibes tayo, mga katambay. Napaka-importante po na meron tayong politiko na nagtatrabaho sa ating bansa. Di po ba? Hindi nasasayang yung taxpayer na binabayad natin, mga katambay, at naglilingkod sa ating bayan, di po ba? Ito po, pag-usapan po natin ang isang Duterte na naman, mga katambay. Dito po sa Davao City. Tingnan natin ang mga achievement at mga ginagawa ng anak ng dating presidente, siyempre si Sebastian Baste Duterte, ang mayor ng Davao. Ito po, may mga ilang video po ako na pakinggan po natin. Ise-set up ko lang po.
Usa ka Japanese nga negosyante ang planong magbuo og investment sa Davao City sa Sa turismo.
Ayan, ayan po.
Good news sab sa mga gustong moadto sa Japan, sanglit ginatun-an karon ang pag-abli og direct flight nga Davao Tokyo. Si Regine Lanuza sa report.
Malipayong gibalita ni Committee on Finance Chair Councilor Mirna Daludo Ortiz kaganinang buntag atol sa gipahigayong regular session nga nahimong mabungahon ang ilang gihimong pagbisita sa nasod Japan sa nakalabayng bulan. Gani karong semana lang, duna nay Japanese investor nga gikan sa Tokyo, Japan ang nianhi na dinhi sa syudad aron lantawon ang ilang mga posibleng mabubo nga negosyo sa Davao City.
They are investors nga nahimamat namo dito. So for mga 2 weeks lang, naa na sila dinhi niadto sa Davao and they are very eager to do business here in Davao.
Oh, ayan po mga katambay, putulin na natin. Meron pa isa.
Still find Business
Yan po, mga negosyo na dadalhin ng mga Hapon sa Davao. Nakaka-proud naman, mga katambay. Ito pa po. Tingnan natin itong isa.
Tanan ng nakalabay nga tuig 2023 sa pagbalik sa direct flight gikan Davao International Airport paingon sa nagkadaiyang bahin sa kalibutan. Karong tuiga, tinguha sab sa Mindanao Development Authority kon MINDA nga madugangan pa ang international flights gikan Davao City paingon sa mga key destinations, ilabi na sa kasigbit nga lugar dinhi sa Southeast Asia. Si Jay Lagang sa report.
Gawas sa Davao to Singapore nga direct flight nga unang gisugdan niadtong tuig 2022, nadugangan niadtong nakalabay nga tuig 2023 ang mga international flights paingon sa Francisco Bangoy International Airport sa Davao City. Lakip na niini ang Davao to Doha, Qatar nga direct flight nga gilusad niadtong June 2023. Samtang laing duha ka direct international flight pa ang nadugang atol sa ulahing quarter sa tuig 2023.
Between Hong Kong and Davao, and also another route from Zhengzhou to Davao by service by Xiamen Air. No, we welcome them both just this October. So para sa gusto na mag-adto, magbisita, and also if you have friends, no, na naa didto to come here also sa Davao.
Karong tuig 2024, gitinguha sab sa Mindanao Development Authority kon MINDA nga madugangan pa ang flights gikan Davao City paingon sa uban pang key destinations sa Southeast Asia ug uban pang bahin sa kalibutan nga gilaumang makatabang sa pagpalambo pa sa sektor sa turismo dili lang sa Mindanao apan pati na sa tibuok nasod. Sa Facebook post
Napaka swerte ng Mindanao, mga katambay. Dahil nakikita ng mga foreigner, mga ibang bansa, kung ano ang isang klase ng leader na pupwede silang mag-invest. Katulad niyan, lalaki turismo ng Mindanao diyan, lalo ang Davao. Dahil sa leader na may puso, di ba?
Sa Davao City karong adlaw ang mga opisyal sa Czech Republic. Apil sa ilang aktibidad ang pagtambong sa usa ka business forum sa Lanang.
Nakigkita sab sila kang Davao City Investment and Promotion Center kun DCIPC Head April Dayap. Alang sa detalye, live sa report si Roderick Salas. Roderick, unsa ang ilang mga naisgutan?
Jay, ubay-ubay na gyud ang inisyal na isgutan sa mga Dabawenyo negosyante tali sa delegasyon sa Czech Republic kaganiha. Labi na may kalabutan sa negosyo, labi na sa natad sa waste management, kini nga renewable energy, paingon na didto sa kini nga transportation sector ug uban pa.
Mainitong gisugat ni Davao City Investment and Promotion Center Head April Malidayap ang delegasyon nila Czech Republic Deputy Speaker J.N. Skupik kaganihang udto alang sa ilang courtesy call. Kauban ni Dayap si Councilor Javi Campos ug uban pang department head sa LGU. Tumong sa Czech Republic delegation nga mas mapagusgan pa ang relasyon sa Pilipinas ingon man sa Davao City sa ilang nasod, ilabi na sa natad sa ekonomiya. Sagad sa delegasyon sa Czech Republic ang mga business ug investment leaders ug ang Parliament Economic Committee.
Ayan po, nakakatuwa po, mga katambay, ano?
Nakig-meeting ug nakig-business
Basta ang isang leader o politiko, eh, nagtatrabaho para sa, katulad ng mayor, si Mayor Baste, yung siyudad ng Davao, di po ba? Mismo siya ang nagpupunta sa Davao, di po ba? Ang nagpupunta sa Davao, investor, di po ba? Eh, for example, yung pangulo natin, di po ba? Nakakailang travel na. Punta ng punta ng ibang bansa, di po ba? Para makahikayat ng investor sa Pilipinas, di po ba? Para tayo <laughs> ang nanliligaw sa ibang bansa. Pero ito mismo sa Davao, yung mga Duterte, sila pinupuntahan ng investor, <laughs> mga katambay. <laughs> Di po ba? <laughs> Nagtatanong lang po si Kamanong. Parang nilagyan ko lang ng comparison. Si President Marcos gumagastos ng bilyon-bilyon pera para sinasabing makakuha tayo ng mga investor. Kaya siya ay umaalis, di po ba? Eh, samantalang itong Davao, ang nagpupunta sa Davao eh, investor, di ba? Ang laki, parang may magtatanong ka rin eh, di po ba? <laughs> Samantalang walang gastos. <laughs> Doon ka bibilib sa mga Duterte, mga katambay. Ito, isa na namang anak ng Duterte ito, si Mayor Baste, di po ba? Kasi yun nga sinasabi ko, kung ano puno, eh siyang bunga. Maganda ang puno, kaya maganda ang mga naging bunga, lalo puno sa pamumulitika o puno sa politika ang tatay. Kaya yung mga anak, nakikita yung kagandahang pagiging politiko na gawa ng ama. Kaya sinusundan nila, di po ba? Ito po, lalaki ng mga investment na napakarami pa po, mga katambay, na investor na pumapasok sa Davao. Tapos eh, yung mga international flight na dagdagan ng dagdagan. Kita po yan ng Davao. Yung mga yan, pag pinasok po ng marami international yan, nagbabayad po sa Davao yan. Sa airport, kumikita po ng malaking halaga yan. Income ng Davao. Napakaswerte po ng mga kababayan natin sa Davao, mga katambay, na meron silang leader politikong katulad ng mga Duterte. Nakakainggit po sila. Nakakainggit. Napakalaki ng Davao. Alam naman natin ang history ng Davao, di ba? Noong mga panahon na Na may kudeta panahon nila yung Senior, Marcos Senior, hanggang sa kay Cory, di ba? Ang lakas ng apakalaki ng insurgent diyan, di po ba? Napakaraming NPA diyan sa lugar na yan. Nung maupo yung ama, unti-unti nilang, hindi pa naman nawawala lahat, pero malaki na ang kabawasan ng mga NPA sa Mindanao. Kaya, ayun, naibangon ng mga Duterte, lalo nung ama ni Pangulong Duterte ang Davao. Kaya nga po, kasama na siya, di po ba? Nasa top na yan eh. Nasa top 5 ay sa buong mundo na city. Basta nasa top po sila eh, na safe ang daang city ng Davao, di ba? Lalo sa buong Pilipinas, di po ba? Kasama po talaga sa safe city yan, ang Davao. Ganon din po sa buong Pilipinas, kasama sa top 10 yan, sa pinakamayamang city sa buong Pilipinas. Eh, siyempre, nangunguna dyan ang Quezon City, napalaki ng Quezon City, di po ba? Mga pangalawa siguro ang Makati. Ang Cebu, malaking city ang Cebu, City of Cebu. Pero ang Davao, ano po yan, kasama po sa pinakamayamang city. Tingnan nga po natin. Kung meron yata akong ano yan eh, kung gaano kayaman ang Davao, kung naiano ko siya. Parang meron akong na-save dyan eh. Ayun, tama. O, pinakamayaman. Nangunguna nga pala ang Quezon City, Makati, Manila, pangatlo, Pasig. Apat. Eh, alam na namin, sentro po kasi ito eh, di ba? Capital, eh. NCR, Taguig, Mandaue, oh, Mandaue, Mandaluyong, Cebu. Sumusunod ang Davao sa Cebu. Pangsyam po sa top 10 ang Davao na galing talaga sa pinakamahirap na syudad nung araw. Ngayon, nasa top 10 na. Di ba? Ito po, noong 2022, yung na-search ko po. Wala pa yung 2024. Baka 2024, umangat pa po yan. Dahil sa dami ng investor na pumapasok sa Mindanao, di po ba? Mga katambay, biruin mo, mga Hapon, di po ba? Nag-i-invest, mga taga Czech Republic, tapos marami pang ibang pumupunta na investor sa Davao. Di po ba? Mukhang sa mga investor eh, kung tayo ay nagtatanong lang naman si Kamanong, mukhang marami pumapasok na investor ang Davao kaysa sa administrasyon ni Pangulong Marcos po ngayon. <laughs> Di po ba? <laughs> Mas maraming investor na pumapasok sa Davao <laughs> kaysa doon sa mga <laughs> investor na pinupuntahan ni Pangulong Marcos. Kasi kay Pangulong Marcos, pangako pa lang, pledge pa lang, hindi ba? Pinapangakuan pa lang na mag-i-invest sa Pilipinas. <laughs> Ito po, investor na eh, dumarating eh. Hindi pangako eh. Kasi si President Marcos, siya nagpupunta. Hindi siyempre, mahihiya yung bansa na pupuntahan mo na hindi ka mangako. Di ba? Eh, yung pangako, eh, alam naman natin, napapako yun. Di ba? Hindi katulad nitong sa Davao, mismo yung bansa pupunta sa Davao, dala-dala, negosyo. Di ba? Eh, hindi naman gagastos ng napakaraming pera yung bansa na pupunta sa Davao para magyawyaw lang, di ba? Alangan lokohin nila yung sarili nila, hindi sila mag-iimbes, eh, sila nga yung nagpunta. Di po ba? Kaya yun ang sinasabi ko, ang leader, eh, doon mo makikita ang isang leader na may political will saka makabayan. Ginagawa nila ng tama ang kanilang paglilingkod sa bayan, mga katambay. Tingnan mo, antimano, investor ang dumarating sa kanila. Kaya swerte kayo mga taga Davao City. Nagkaroon kayo ng mga politiko na matitino. Talagang naglilingkod sa inyo. Kami sana magkaroon <laughs> din sa aming city ng katulad ng mga politiko nyo. <laughs> Di po ba? Nakakainggit lang. Ay, nako. Kaya mga politiko, mayor pa lang si Baste, oh. Eh, yan, walang media yan. Kaya yung nakita ko lang media, Bisaya eh, sa Mindanao, news. Pero hindi binabalita sa media natin yan, malalaking station. Walang mga balita sa Davao kung ano ang nagagawa ng Davao, kung paano umuunlad. Hindi nila binabalita. Ang laman ng balita sa atin, karamihan NCR. Di ba? National Capital Region lang ang majority, saka yung mga politiko sa Maynila. Di ba? Lagi na handun lang ang media natin. Sila lang yung mga tinututukan ng malalaking media natin. Hindi natin masabi, magtatanong lang si Kamanong. Hindi kaya panatiko ng mga oligarch ang mga media natin. Pangmayaman lang. <laughs> Nagtatanong lang po. Yan, muli po, ako po, proud na proud sa mga nagagawa ng mga Duterte, lalo sa Davao, kay Mayor Baste. Eh, talagang yan, mga leader na ganyan ang kailangan ng bansa, di po ba? Mayor pa lang yan, pero talagang nakikita mo yung trabaho, di po ba? Ganyan po sana tularan ng mga mayor po natin dyan. Kasi marami pang tiyak na ang mga mayor natin, meron din po katulad ni Mayor Baste. Pagka meron tayong nahagip na na video ng mga mayor na nagtatrabaho, eh, bigyan din natin ng komento, mga katambay. Yun po, mga katambay, mga politiko, ha, gayahin niyo po si Mayor Baste, yung mga mayor natin. Ganyan po, gawin yung trabaho. Kaya po, mga katambay, huwag po tayong mawala ng pag-asa hanggang may mga politiko tayong nagtatrabaho ng tapat sa ating bayan. May pag-asa tayong mga Pilipino. Kaya sa muli po, nagpapaalam po muli, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Laban Pilipino, laban Pilipinas. Mahalin natin ang ating bansa. Paalam. Bye-bye.